Hey guys, another beautiful day at our place, Swiss Resort. So ayan, ang ginawa po namin ngayong araw ay nagbungkal ng lupa. At today kami ay magpipiknik. Ayan, papunta na ako doon. Garden ng aking kapatid. Ayan na po, oh. Ang dami na pong bunga ng kamatis. Ayan. Wow naman. Ayan o, kung mapapansin nyo, nilagyan niya ng mga balad para tumayo. Para hindi maputol ang tangkay ng kamatis. O, kagaya nito. Ito, tanggalin na natin to kasi tanggalin na natin to dahil iniggas na siya. So mapapansin nyo, kaya to naglaylay ng ganyan. Ibig sabihin yan, merong uod na nakapasok sa kanyang trunks. Ayan. So, ang ganda po ng aming garden dito. Ilagay natin dyan. So, kailangan ng talian. Ito. Tali. Flex natin ang ating ano. Ay, oo nga pala. But since nandito na pala ako, bakit hindi na tayo magkitil-kitil ng ugot ng kamote? Kasi masarap isawsaw sa padas na may kalamansi. Ayan. So, ito. Maggulay-gulay tayo dito. Napakaganda talaga, no? Actually, pagka meron kang ganitong garden, nakakawala ng stress. Ito ay magandang healthy habit, healthy lifestyle kasi nga, alam mo yun, ino-occupy mo yung sarili mo na may gawin ka sa, hindi naman araw-araw, like mga bagay na gusto mong gawin pagka may spare time ka. Ayan, dito maggulay-gulay. Napakasarap naman nito. Napaka-healthy po ng aming gulayan dito. Kasi laging may dilig.
Ayun o, ang ganda-ganda. Diba? Nakaka-good vibes. Sila dito ng mga avocado. Ayan, mga puno ng talisay para malilim. Namumulaklak na ang kangkungan dito. I'm not mistaken, ano to? Ano ba yun? Pipino ba? Nung ang tatay ko yung nag-garden dito. Ang mga tinatanim niya ay mga mani, radish, pipino, kalabasa at ano, siling haba. Hindi na siya makakapagtanim dahil si father ay namayapa na. So, ang nag-take over ng ano, garden dito ay si kuya na. Ayan. Kung marunong kang magtanim, magsipag, ito, meron ka ng libreng ulam. Ang mga bilihin ngayon ay mahal na. Kaya ito, ang ginagawa namin, basta sinipag kami, ay kami po ay nagtutulungan para magtanim ng kung anong pwedeng itanim sa aming paligid. So ayan guys, sa pagpapatuloy ng ating vlog, ito na po ang aking nakuhang ugot ng kamote. Ayan po si tita, napakasipag. Maaga kaming nagising para ano, simulan ng aming garden session. Ayan po si Boy Puklo.
Dito tayo ng daing na tilapia tsaka
Oh guys, pakita ko sa inyo ang kaganapan dito.
Pero nagsit-sit.
Nandito po kami sa silong ng Talisay at ang aming ulam po ay everything is from the catch.
Fresh, fresh from the farm.
Fresh from the farm, fresh from the ilog.
Fresh from
Ito guys, meron kaming daing na isda.
With tuyo. Talbos Ng kalamote.
With tuyo.
Ay, kalamote.
Ito, meron kaming mag-aabraw po si Sispa.
Bulaklak ng Karabasa, papait. Kompleto yan, guys.
Oh, di ba? Pagka masipag ka, hindi ka magugutuman dito.
Yes, auntie.
Yes, ayan po si auntie. <laughs> Busy po. Ayan, ang paryaba lang po dito ay kung saan-saan lang po tumutubo. Kaya yan. Yan po. Flex natin si brother.
Gumagawa siya ng ipa para sa kanyang fresh gulayan. Ito po ay maganda sa garden. At kaninang umaga, ito po yung aking ginawa. Nagbungkal po ako ng lupa.
Kung ako madadamay, pag-uwi ka may suklay.
Alam nyo ba guys, dito ay pinagpala po ang ilog dito. Dahil pagka nangisda po ang mga kalalakihan, ayan, madami silang nakukuha, wala pang 2 oras. Bumabalik na sila kasi ito. Yung mga,
Talaba.
Talaba. Magtatalaba pa ba tayo? Mainit na eh. Ayan si Tita, si Ate Lenda. Sobrang sipag po yan. <laughs> Ayan o. Maaga po silang nagigising, 5 a.m. Ayan, napakalinis na po ng silong ng Talisay. So, yan po ang kagandahan pagka may matatanda, meron sa yung magga-guide sa mga gawaing bahay, sa mga dapat linisin. Ayan po yung kinaganda ng may matanda. Dahil merong magga-guide sa'yo paano maging malinis. Ayan, kagaya ng tita ko. Oh, sipag-sipag yan, oh. Yes, ito mga halaman, kailangan i-transfer. Ayan oh, meron din kaming aloe vera. Ay dito. Actually, mas maganda sana kung may bahay kubo pa dito eh. At saka kung mapapansin nyo guys ah, marami kaming ritaso ng kahoy dito. Ayan po ay pinahingi ng kaibigan ni ate.